So what's up yo, at nandito tayo sa trail at nandito ngayon makikita yung mga jump at nagpa-practice yung mga lokal. Eto na. Testing. Ayun. Yun. Here we go. Alright. So what's up mga kapogi at welcome back ulit sa aking channel. Mapagpalang araw po sa inyong lahat kung nasan man kayong lupalop ng mundo. At ngayong araw po na to ay magra-rides po ulit tayo on trail. At may mga kasama po tayong tropa ngayon, hinihintay ko lang dito sa aming guardhouse. So samahan niyo po kami at ito po ay simpleng practice namin para sa Jamboree na darating na January. So samahan niyo po kami mga kapogi at sana po ay mag-enjoy kayo sa video ko na to. Let's go!
Let's go mga kapogi, at kasama ko ngayon si Kojak thirteen. Kaya po nasa unahan ko. Naka-carbon at uh, intense. Nasa unahan ko. Uh, sabay kami magpa-practice ngayon sa trail. So may kasama tayo ngayon.
Diyan muna tayo, pre, oh.
Oo sir.
Yan, oh.
Pwede.
Pwede na tayo.
Oo.
Malapit lang yan. Magugulat ka pag nandiyan na tayo.
Oo. Alright.
Diyan kami lumusot, pre, oh.
Oo.
Ito. Pag ganun kami. Galing sa doon sa Trento.
Oo. Kala ko nga doon tayo dadaan sa Plentong eh.
Pwede nating biking kung gusto mo. Tapos bababa na tayo rito.
May, uh, so malayo-layo, ikot pa tayo no?
Okay lang, pre, kasi isang pasada lang.
Oo. Oo. Kakanan tayo? Okay.
Diretso na tayo.
Oo.
Ah,
Kunting ahon lang tapos yun na.
uh, ah, uh,
A few minutes later.
What's up? Welcome to AmathzBTechleta. Let's go! Welcome to paradise!
so, ito yung mga berm nila, mga jump. Napakaganda. So, ayos ah. So, ayan yung mga jump nila. Pang beginner. Then, so testing. Ganda. Ganda dito. Mga anuhan nila. Ginagawa pa lang. Binubuo pa lang. So, nandito na tayo ngayon sa paradise ni Kojak thirteen. At sinama niya ako ngayon dito.
Welcome to the playground.
Uh, Ow! Ayun! Ay, tapos.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Alright.
The girl them skill archie. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm.
Alright.
I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
Alright.
Wow! <laughs> Just meet our new friends here in trail, a new playground here in Johor, and all of this is all
Ah,
The younger one.
uh, the younger one. I tell my friend also.
<laughs>
Okay. I said to na.
YouTuber, YouTuber.
One
I subscribe.
Okay. Alright.
Dia dah subscribe.
Everybody come, uh, can come here and play, enjoy yourself here.
Uh, okay. Okay. Can you tell something, my friend?
Okay, uh, if anyone interested to play here, you can come here, bring along your bike, and you can uh, go suicide here.
Uh, uh, all right.
<laughs>
And you, my friend, my friend, uh, you want to tell?
Ah, ah, eh.
Uh, you tell.
Cakap Melayu ke? Tak lah,
<laughs>
Cakap
cakap je Melayu.
Ah,
Melayu boleh, bang.
Boleh.
Bang,
uh, boleh, boleh, boleh.
Hai, ah, nanti datanglah sini.
Uh, uh, enjoy, enjoy.
Enjoy. Okay.
Uh,
He, he is a pro rider.
No.
yeah, yeah.
<laughs>
Oh, my friend, I you tell
But
cakap
something
wakil bapak, wakil
Melayu.
about the camera.
bapak.
Speaking, speaking.
Then I upload here in YouTube. Uh, uh, just I only.
Cakap lah, welcome
Uh,
Shy, shy.
dah.
uh,
Welcome to paradise.
Cakap lah, welcome to paradise.
uh, welcome to the paradise.
Cakap lah. Hello. <laughs>
Alright. And this is my friend from Philippines, uh, Kojak thirteen.
Yes, Kojak. Okay, welcome to paradise.
Alright.
Here we go.
Alright.
Let's go.
Alright. <laughs> Thank you. So what's up mga kapogi, at sana'y nag-enjoy kayo sa inyong mga napapanood. At yung mga simpleng trail namin dito kasama yung mga tropa, sila talaga yung hardcore. Ang role ko talaga dito is taga-video lang. <laughs> Pero ayoko na, ayoko nang mag-try uh, ulit. So burn burn lang tayo, no. So maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking channel. At sabi ko nga po sa inyo is sana'y pagpalain pa po kayo. Lalo na po sa mga bagong susuporta sa akin, maraming salamat po agad at God bless po. Ito lang po ang sabi ko, hatak lang ng hatak.